Isang mainit at buong pusong pagbati ng pakikiisa at suporta sa pagdiriwang ng International Day of Persons with Disability. Sa araw na ito, ating bigyang pugay ang mga taong may kapansanan at kilalanin ang kanilang mga karapatan at kakayahan. Ang Philippine Information Agency ay nagmamalasakit sa kapakanan ng lahat ng mga taong may kapansanan. Kung kaya't kami ay magiging katuwang at instrumento ninyo sa pagpapalaganap ng inyong mga tagumpay at inspirasyon sa ating lipunan. Dahil ang inyong mga talento, kakayahan at kontribusyon ay nararapat lamang na kilalanin at suportahan. Lagi nating tandaan na ang pagkakaroon ng kapansanan ay hindi hadlang sa pagkamit ng tagumpay at kasiyahan. Kaya't ipakita natin ang ating malasakit at suporta sa mga taong may kapansanan at maging daan upang matamo nila ang respeto at tunay na pagkakapantay-pantay sa ating lipunan. Sama-sama nating isulong ang isang lipunang pinahahalagahan at pinaglilingkuran ang lahat ng mga Filipino na walang pinipili o iniiwan. Isang mapagpalayang pagdiriwang ng International Day of Persons with Disability sa ating lahat.